Marami sa ating mga kababaihan na literal na mahilig magpaganda, lalo na pagdating sa kanilang buhok. Yung ibang kababaihan nagpapakulot, yung iba naman gusto'y matuwid ang buhok nila. Pero mas karamihan ngayon ay mas gusto ang tuwid ang buhok. Kaya nung nauso ang pagre-reband, mas dumami na ang tuwid ang buhok. Nagastos ang iba ng mahal sa pagpapareband, gumanda lang ang kanilang buhok. Ang iba naman, pinag-iipunan nila para makapagpareband sila, para gumanda ang kanilang buhok. Pero paano na lang kung gumastos ka ng mahal sa reband para lang gumanda ang buhok mo pero bumalik na agad sa dati after maliguan? Minsan hindi pa nga naliliguan, bumabalik na agad sa dati. Ano ba ang naging dahilan ba't nabalik agad sa dati ang reband na buhok after maliguan o kahit hindi pa naliliguan? Una, kailangan mo itanong sa client mo ang history ng buhok niya kung ano ang huling ginawa sa kanya. Pangalawa, dapat lagi mong tatanong sa client mo bago siya applyan kung ano ang huling nilagay sa buhok niya, kung conditioner lang ba nilagay niya o shampoo lang. Kasi kung conditioner lang ang nilagay niya o may oil ang hair niya, tas sa applyan mo ng pangreband, pwedeng hindi tumalab ang gamot sa buhok niya kasi pwedeng tumalbog ang gamot pangreband dahil ang gamit niya lang ay conditioner o may oil ang buhok niya kasi nga madulas ang conditioner at oil sa buhok. Pangatlo, dapat ang pag-a-apply ng gamot sa client natin ay tama ang tagal ng oras ng babad ng gamot. Kasi pag kulang ang babad ng gamot, hindi pa luto ang gamot sa buhok ni client, kahit ano pang ganda ng pagpaplantsa mo sa buhok ni client, hindi maganda ang kalalabasan kasi nga kulang sa babad ang buhok ni client. Dapat marunong kang malaman kung okay na ang oras ng babad sa buhok ni client kasi masama din naman ang sobra ang babad ng gamot kasi pwedeng masunog ang buhok ni client. Pang-apat, dapat pag magre-reband ka, ang gagamitin mong iron sa pagpaplantsa ay magandang klaseng plantsa. Yung plantsa talaga ng pang-reband para maayos ang pagpaplantsa mo. Kasi kung magre-reband ka gamit ang plantsa na mumurahin at hindi pang-reband, pwedeng hindi maganda ang maging resulta ng reband mo.
Akala kasi ng iba, basta may gamot silang pang-rebond at may plantsa sila, kahit hindi talaga pang-rebond, pwede na silang mag-rebond. Pwede naman sila mag-rebond, bakit hindi? May plantsa sila, may gamot din. Kaso ang tanong, maganda ba ang maging resulta niyan? Kasi ang pagkakaiba ng plantsa ng pang-rebond talaga, sobrang init niya at ilang hagod lang ay tuwid na. Kumpara sa hindi naman pang-rebond na plantsa, masabi lang na may plantsang gagamitin pang-rebond. Pag ginamit mo ang plantsa na hindi talaga pang-rebond, mapapansin mo na habang hinahagod mo sa buhok na nire-rebond, ay habang tumatagal ay nababawasan ang init niya. Kumpara sa plantsa na pang-rebond na habang tumatagal ay hindi nawawala ang init niya. Asahan mo na pag tama ang babad ng gamot sa buhok niya at maayos ang pagpaplantsa ng buhok niya at higit sa lahat, ang gagamiting iron ay magandang klase at heavy duty, talagang sigurado na maganda ang resulta ng rebond mo. Kahit gumastos ka ng mahal, sulit naman ang binayad mo. So, hanggang dito na lang po ang ginawa kong video. Maraming salamat po at sana po meron kayong natutunan. Kung bago pa lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like and share, and click nyo na rin po ang notification bells para ma-notify po kayo kung sakaling meron po akong mga bagong upload na video. Thank you for watching. Bye!